Ayan guys. Ayan guys, kuha tayo ng pako guys. For ulam-ulam natin for today's video guys. Ayan guys, ang daming pako guys oh. Kasi ano kasi guys, maulan, kaya marami siyang pako. Ayan guys. Uulamin namin to guys. Ngayong hapunan. Ayan. So ayan guys, oh. So ayan guys. Hmm. Ayan guys, oh, ayan. O, diba? Hmm. Napakadaming pako guys. Hmm. So, ayan guys, oh, ayan. Hmm. Kaya kukuha tayo guys. Mangbapako tayo guys. Diba guys, masarap to guys. Lagyan natin ng, ayoko ng ano guys, hindi ako nagagata pag ganito. Itong, gusto ko lagyan siya ng ano, ng, ano baga yung noodles. Masarap siya kasi guys, pag lalagyan mo ng noodles. Ay, sorry guys. Nahirapan kasi ako guys palang pag walang kamera, ah, walang mag ano, magkakamera sa akin guys. Kaya minsan hindi na na maano sa aking ano, sa aking, tingnan mo yung, ayan. Ano po tayo guys, madumi guys. Malinis to kasi walang bahay dito guys. Malayo sa mga bahay-bahay. Mag ano tayo guys. Paborito ko to guys. Mas lalo na yung lagyan ng ano guys. Lagyan ng noodles. Nako. Super sarap to. Nako. So ngayon, hindi na natin makukuha kasi malayo na. Ayan. Hmm. Hindi na natin makukuha yun guys kasi malayo na guys. Matatago ito doon. So, so, ayan guys, mag ano tayo ng pako. Magluto tayo ng pako guys. Yun na yung kuha namin pako guys. Pakita te. Picture na te, picture. Ah, picture eh.
Kuha mo picture picture na ini ba na?
Ako nang pilian. Sige.
One hour. One hour ha. Okay. Yan guys, ito yung kinuha namin na pako guys. Ito yun guys. So ayan guys, magluluto naman tayo ng pako guys. Ayan. Ito nung ha. Kaya ibantang ayaw na ako pag... So, yan guys, ilalagay na natin ang ahos. So, ayan guys. Kuhanin natin konti ng oil. Kasi ano, madami lang. Dami. Ayan guys. Ganito lang ako guys. Magpasensya na kayo sa among abuhan guys ha. Kasi ano lang yan guys. Ka. Kasi nag-ayos ang asawa ko guys sa panggatong namin. Bisa. Ngayon guys, eh, ano na natin tong pako. Pako, ayan. Ayan guys. So, tatakpan natin guys. Babalik ayan guys. Ila lagyan na natin siya guys ng toyo. Ayan. Toyo yan guys. Tapos, lagyan natin siya ng tubig. Ayan. Sunod, ilagay natin ang noodles. Ayan. Ayan, diba guys? Sarap yan guys. Yan. Ito. Ayan. Sunod, natin ang ayan. Ay, para siyang ano, sticky na. Ayan.
Ayan. Ayan guys. Pila na. Pila mo ha? Hor ka ni sukli? Pila de?
Diyos na na.
Ha?
Diyos man na. Treinta ra kan sukli.
Ah, singkwenta naman ito.
Namay tagkuan. Namay tag-onse pero diyos lang ang sukli.
Mm. Iso nang Tupperware. So, ayan guys, nagpabili kasi ako ng itlog guys, kaya nag-ano ako kung pila na, pila ang ano. So ayan guys, takpan natin to, babalikan natin mamaya. So ayan guys, naluto ng ating special na pako. Ano ko yan guys. Ayan, so ayan guys, ito nang anuhin natin guys. Ayan guys. So ayan guys. Ito yung ulam namin ngayong gabi guys. Ayan. So ayan. Ayan. Paano ito?
Picturean.
Ayaw ka nang itutok ba? Ito, ito, itutok. Oh, ilayo na po, ilayo. Ito, ito, ilayo. Ilayo ba?